Magandang buhay, mga ka-wonders! Panibagong araw at bagong kabalbalan para sa ating sesyon na ito. Sa araw na ito ay may inaanyayahan ako na apat na estudyante. Narito sila. Welcome! Hi! So, hi!
Hi!
Hi! Hi! Ako ang inyong tagapagdaloy na si Jonas Salidon. And here besides me is Miss...
At ako si Jenny Oquizon.
Sofia Laika A. Gablo.
Ako si Edsel Bandela.
Ako si John Lord Balbuena. Buena.
At sila ang ating mga scholar ng bayan na nanggaling pa sa USEP, di ba nga? So, ano ang sa tingin nyo bilang isang estudyante, ano sa tingin nyo ang dapat nating bigyang pansin or mga napapanahong issue na dapat nating talakay sa podcast na ito?
Para sa akin, no, ang pagtutuunan talaga natin ng pansin ngayon sa issue ng ating bansa ay yung libro ni Sara Duterte na talaga namang nakakainit siya sa pandinig natin dahil ang gusto lang naman nating makuha na sagot sa kanya ay kung saan niya gagamitin ang confidential fund at para saan itong libro na ito.
So, para sa akin, kailangan natin pagtuunan ng pansin yung sinabi ni Robin Padilla about sa inhit. So, as babae, medyo na-offend ako sa kanyang statement. So, maaari siyang interesting na pag-usapan dito sa podcast.
Tama nga no, dahil yung misogynist remarks niya sa Senado ay naging kritiko, ay maraming kritiko yon sa social media. At ikaw naman, Ginoong Edsel?
Para naman sa akin, mas nakakuha talaga ng aking atensyon yung Isip Scholarship. Na kung saan ako ay nalilito kung ito ba talaga ay para matulungan yung mga kababayan natin o kaparehas nating mga estudyante o may halong pangpolitika.
Wow, totoo nga no, doon sa, kanino nga yan?
Romualdez.
Kay House Speaker Romualdez. Kung facade ba, kung i-impeachment na si Inday Sara, yun rin ang nabalitaan ko dito sa Davao. So, ikaw, Mr. ano?
Para sa akin naman, kailangan din natin pagtuunan ang West Philippine Sea, yung alitan ng China tapos nung Pilipinas. Dahil napag-alaman ko na may isang sundalo na naputulan ng daliri at yun ay kailangan natin talaga yun na pagtuunan kasi maaring mag-udlot ito ng gera mula sa China tapos sa Pilipinas.
Totoo nga naman, ang iyong mga sinasabing napapanahong issue ay dapat na nating talakayin. Pero sa araw na ito ay ating tatalakayin ang pagkatao ni Alice Guo. Sa sesyon na ito ay ating titingnan ang video or ang spliced video na nanggaling pa sa TikTok account ni Senator Risa Hontiveros. Let's watch this!
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
So saang homeschool provider naka-connect yung teacher ninyo?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan. Ngayon, Mayor, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po.
Oo, please
O, pasensya na po.
inform us during the hearing. At bakit po delay yung pag-register ng birth nyo?
Opo.
Sa pagkaalam po kasi namin, and I would request yung confirmation ninyo during the hearing, 17 years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing.
Alright, so natapos na natin tingnan yung videos. Base sa napanood nyo sa video, ano ang hinuha nyo patungkol doon? Yes, Miss Jenny?
Ang hinuha ko doon, no, napapansin ko na sa pressure ni Alice Guo dahil paulit-ulit siyang tinatanong ni Senator Risa, kaya paligoy-ligoy yung mga sagot niya.
Ikaw ba, sa tanang buhay mo, na-pressure ka na ba dahil sa pagsasagot or sa pagtatanong ng isang guro sa iyo sa klase?
Oo, lalo na kung ito ay, may tinatawag kasi tayo ng impromptu, like yung bigla-bigla kang tinatanong. Siyempre, para sa akin, eh, mapapressure ako dahil mag-iisip pa ako ng isasagot ko sa mga nabasa.
May punto nga naman. Sa iyo, Miss Sofia, ano ang hinuha mo?
Napansin ko na dahil sa hindi tumbok na pagsagot ni Alice Guo, nakita ko ang mga ekspresyon ng mga senador na para silang naiirita o parang hindi sila satisfied sa mga sagot nito.
Ang bilang scholar, ano ba ang mga paraan para matumbok ang isang tanong?
Bilang scholar, it is a common sense na kung ano yung tanong, yun rin ang kailangan mong sagutin. Like, wag ka nang, hindi ka na kailangan na magpaligoy-ligoy pa sa mga sagot mo. Kailangan straight to the point siya para malinaw rin yung pagkokomunikasyon mo sa isa't isa.
Totoo nga naman, di ba? Pag ikaw ay nagsasalita ng totoo, ay hindi mo na kailangan pa magpaligoy-ligoy. Ikaw, Ginong Edsel, ano ang hinuha mo patungkol sa video na ating pinanonood?
Para sa akin, alam na ni Alice Guo kung anong nararapat na sagot sa kanilang ibinatong tanong. Ngunit, ginawa ni Alice Guo na parang katawa-tawa yung mga senador dahil kahit alam na niya kung anong nararapat na sagot doon, ay tila ginagawa niya ito ng paraan para malito ang mga senador at para maulit-ulit pa din yung mga tanong.
So, pag ikaw ba, naiirita ka ba kung may mga tao sa iyong paligid na paulit-ulit kang tinatanong?
Sa pagkakataon, nakadepende ito sa sitwasyon. Kung halimbawa, nung una siya nagtanong, nabibigay ko naman ng maayos ang nararapat na sagot. So, okay pa rin yon. Pagka dalawang beses na naman, tapos nagtanong siya ulit, so tao lang man din, baka nakalimutan din. So, at least maibigay ko din yung tamang kasagutan. Pero pag pangatlong beses na ganun pa rin yung tanong, hindi pa rin niya naiintindihan, siyempre maiirita na din ako.
So, anong ginagawa mo pag naiirita ka sa isang tao o sa iyong kaibigan?
Kung kaibigan ko, maaari ko siyang batukan or ano.
Batukan, wow! Mambabato ka pala. Example nga sa kanya. <laughs>
<laughs> Maaari ko siyang batukan, pero kung hindi ko naman siya kaibigan or ano-ano para makaiwas na rin lang sa alitan, iiwasan ko na lang siya.
Tama nga, sangayon ako sa iyo, dapat sa konteksto ng pakikipag-usap ay dapat rin nakadepende ang iyong pakikitungo sa ibang tao. Kung kaibigan mo ay batukan mo or kaya normal na sa kanya yan dahil ekspresyon mo yan. Kung sa ibang tao naman, hindi ito sapagkat ito ay labag sa etika ng komunikasyon. Ikaw naman, Ginoong John Mark, ano ang iyong hinuha sa video?
Sa totoo lang, hindi ko masyadong naintindihan yung video dahil nga sa sinabi nila,
So, ulitin natin.
paligoy-ligoy yung mga sagot ni Alice Guo. Tapos kaya hindi ko masyadong nakuha yung sense ng mga sagot niya.
Ah, so okay nga. So ako rin bilang isang tagapagdaloy ng podcast na ito or pagpupulong na ito, hindi ko rin gaano masyadong maintindihan ang mga sinasabi ni Alice Guo sapagkat marami ngang paligoy-ligoy tulad ng sabi ni Sofia kanina. So dumako naman tayo sa sunod na parte ng ating podcast. Eh, bawat isa sa inyo ay may inihanda ako na tigi isang katanungan. Ang unang tanong ay, may pagsasabat ba sa video base sa inyong napanood kanina?
Base sa napanood ko, nagkaroon ng pagsabat sa senatorial hearing habang sumasagot si Alice Guo. Napansin ko rin na yung pagsabat na ginawa ng mga mambabatas ay parang isang estratehiya upang maipit si Guo at makuha nila yung mga sagot na gusto nila na marinig. At dahil na rin doon, parang nagkaroon ng tensyon sa kanilang pag-uusap dahil parang ipit na ipit si Guo at hindi siya nabigyan ng panahon upang makapag-isip at maisiwalat niya talaga yung mga idea na nasa kanyang utak. Pagkatapos, parang nagkaroon din ng pagbabago sa direksyon ng kanilang usapan dahil parang kagaya nga ng sinabi ko sa aking mga obserbasyon, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga nagtatanong at ni Alice Guo.
So, gayon ba? Pag alam mo isang tao nagsisinungaling sa'yo, paano mo hinuhuli ang kanilang mga salita?
Pag alam ko nagsisinungaling yung tao,
Makikita talaga sa mata nila, di ba?
nasa mata talaga.
Okay. So, ang pangalawang katanungan ay, ano ang mga proseso at elemento na ginamit sa pagdinig? Okay.
Para sa akin, sa pagkakaintindi ko sa proseso ng pagdinig, mapapansin natin sa videong ito na layunin ng mga senador na makuha ang buong katotohanan mula kay Alice Guo na akusado sa kasong espionage.
Sa video, yes. Espionage.
My bad. Ang mga senador ang gumaganap bilang nag-i-encode ng mga tanong. At ang mga tanong nila ay malinaw at direktang gusto makuha ng mga detalye. Si Guo naman ang tagatanggap ng mga tanong, ngunit base sa mga sagot niya, tila hirap siyang makapagbigay ng kompletong tugon dahil siya'y gisang-gisa sa mga senador. Nakita ko na ang proseso ay parang naging paulit-ulit dahil hindi sapat ang detalye na ibinigay ni Guo sa mga senador. Sa ganitong sitwasyon, malaki ang papel ng verbal at non-verbal cues dahil kahit may salita, ang tono at kilos ang bawat isa ay nakakaapekto sa daloy ng pag-uusap. Nakita ko na kahit maliwanag ang tanong at nagkakaroon pa rin ito ng sagabal, kahit dahil hindi sapat ang sagot na naibinigay ni Guo sa mga senador. Kundi kaya nalilito niya ang mga senador. Kaya ang mga nagtatanong ay napipilitang ulitin o ang mga senador na i-rephrase ang kanilang mga katanungan nang sa gayon ay makuha nila ang sagot na gusto nilang matumbok sa pagdinig.
Totoo nga, no, pag meron tayong taong pinaulit-ulit na tinatanong, mayroong tawag na technique dyan. Ang tawag dyan ay enabling question. Ang enabling question ay una, dapat ipaliwanag mo ang konteksto sa iyong tinatanong, at ang pangalawa ay dapat mong tanungin or tumbukin kung ano ang nais mong marinig na sagot. At ayon nga sa isang pagsasaliksik sa Mary Vance ay 93% ng ating dialogue ay sa pagsasalita at ang 7% naman yun ay ang ating gestures. Kung ang ano ang gestures natin at kung ano ang pagkomunikasyon natin ay magkaiba yun, di ba? So, sa pangatlong question naman tayo or sa katanungan, malinaw ba ang tanong at sagot? Mga sagot?
Based sa slice video, no? Malinaw naman ang mga tanong ng mga senador. Talagang diretso sila sa punto. Pero ang napapansin ko ay tila kulang lagi ang sagot ni Alice Guo. Ang karaniwan niya sinasabi ay, "Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po maalala." At naging Meme of the Month pa nga siya, di ba? At kinatuwaan pa siya ng mga madla. At sa tingin ko ay ito ang naging sanhi kung bakit nagiging paulit-ulit ang mga tanong sa kanya ng mga senador. At ito din ay nagsasanhi sa kanya at nagbibigay pressure kay Alice Guo, kaya hindi niya Hindi niya maitumbok yung tanong ng senador sa kanya at nagiging paligoy-ligoy na lang siya sa sagot niya. At kaya hindi makuha yung progreso ng pagdinig dahil nga sa mga sagot niya at hindi matukoy yung impormasyon na gustong makuha ng senador. Pero sa katagalan, umuusad naman ang kaso at paunti-unting nalilikom ang mga katotohanan.
Tama. Dapat nga na, sa base sa sinabi mo kanina, ang mga senador ay malinaw ang kanilang pagtatanong at si Alice Guo lamang ang hindi makipag-koopera. So, pag meron kayong isang tao na nais mong tanungin kung ano ang ganito, anong assignment, pero yung taong yun ay hindi makipag-koopera sa iyo, ano ang ginagawa niyo or anong ginagawa mo?
Para sa akin, no, hinahayaan ko na lang or kapag magbibigay ako ng tinatawag natin na last warning kapag hindi talaga siya nag-respond sa'yo, no, hayaan na lang natin dahil tayo rin ang maapektuhan sa bandang huli.
Last warning, okay? Okay nga no. So sabi nga ni Doc Willie Ong na dapat hindi tayo magpapastress sa ibang tao sapagkat ito ay pinagmulan ng ating mga sakit. So sa dumako naman tayo sa panghuling question or katanungan, may mga gestures, facial expressions, o body language ba at ano ang implikasyon nito sa pagdinig?
Oo, meron. Base sa obserbasyon ko, malaki ang naging epekto ng non-verbal cues sa pagdinig. Halimbawa, nakikita ko na kapag hindi nagsasagot ng tama si Alice Guo, nakikita ko na ang mga senador ay nagpapakita ng iritasyon o pagkunot ng kanilang mga mukha, tulad ng pagtaas ng kilay, pagsandal ng madiin sa kanilang upuan. Habang si Alice Guo naman, sa tingin ko ay hindi siya gaano komportable dahil minsan ay iniiwasan niya ang mga tanong o kaya mahina siyang magsalita. Sa ganitong sitwasyon, nakikita ko na ang body language ni Alice Guo ay parang nagpapakita ng kawalan ng tiwala o maaaring pagtatangka na iwasan ang direktang pagtugon. Ang mga kilos at ekspresyon ng bawat isa ay nakakatulong para maunawaan ko ang emosyon o intensyon sa likod ng mga salita, lalo na kapag hindi malinaw ang sagot ni Guo.
Totoo nga naman, di ba? Pag yung isang tao, pag huminga siya ng malalim, ano ang ibig sabihin nito sa inyong usapan? Anong
So para sa akin, ito ay parang nape-pressure siya or parang nagtithink pa siya.
parang ganyan?
Oo.
Kinakabahan.
Oo, kinakabahan.
<laughs> Kinakabahan. So, parang hindi siya gaano interesado sa pinag-uusapan.
Oo.
So ganito naman, sa susunod na tanong ay, ano ang etikang konsiderasyon sa pagdinig? At ayon nga sa libro ni Johnson 2015, tungkol sa batayan ng etika ng komunikasyon, mahalaga talaga ang etika sa ganitong klaseng senatorial hearing. Lalo na ito ay contemporary issue at dapat bigyang diin dahil ito ay nakakaapekto sa ating Sa ating national security. Ayon sa prinsipyo ng ethical communication or komunikasyon, napansin kong sinusubukan naman ng mga senador na maging professional sa kanilang pagtatanong. At ang problema lang talaga ay si Alice Guo ay hindi siya masyadong nakipagkoopera at bagaman may mga pagkakataong naging masyadong matindi ang pressure kay Guo. Sa aking pagkikiwari, mahalagang hindi sabayan o singitan ang pagsasalita ng isang tao sapagkat ito ay nagdudulot ng hindi magandang pakikipagkomunikasyon o sa nakakaapekto ito sa daloy ng komunikasyon. Dahil minsan ay nagiging magulo ang usapan at maraming sumasabak. Napansin ko rin na hindi nila dapat pilitin si Alice Guo base sa video natin pinanood. At sa kaso ni Guo naman napansin at siya ay isang tao din naman na dapat natin siyang bigyan ng respeto sa kanyang mga tugon at tama nga yung sinabi ni John Clark kanina na dapat natin bigyan siya ng espasyo muna bago sagutin dahil ang tao ay hindi siya madalas na nakaka-construct ng kanyang mga saloobin sa kanyang utak or di kaya na-pressure siya. At sa kaso rin at sa bandang huli ay dapat rin natin ang pagiging neutral or pagiging objektibo ng mga senador ay mahalaga upang maiwasan ang bias at mapanatiling mataas at patas ang pagdinig, lalo na ito ay nasa taas na paghukom o pandinig, kung saan ang mataas na pasensya ay kinakailangan talaga, lalo na sila'y naglilingkod sa ating bayan. So, yun lamang po sa araw ng podcast na ito at maraming salamat sa inyong dahil pinaunlakan niyo ang aking imbitahan. Maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat.
Maraming salamat.
Marami akong natutuhan mula sa kanya, mula kay Jenny, na naging meme of the month pa daw si Alice Guo, at kay Miss Sofia, na dapat ay yung ano ngayon, yung gestures. Tapos kay Mr. Bandela, ano nga yung naging tanong ko sa iyo kanina tungkol sa
Ano ba yung proseso ng pagdinig?
proseso ng pakikipagkomunikasyon dahil meron tayong tinatawag na nag encode at nagde-decode at meron tayong medium or yun yung tinatawag natin na channel. At yun lamang po. Bye-bye! Bye!